Ang pusong naglakbay na sa dakong banyaga, walang pagpapagal, di inisip ang tadhana. Kung nanaisin lang manatiling may tanikala, di hayaang lumisan pa. Ang puso na umaasang sa'yo lang liligaya, Sumpang sa'yo'y tapat, pangakong di ka bibitawan. Ikaw lang aking sinta, ang siyang dulo at umpisa. Gusto ko lang naman na makapiling ka na sinta, mapalaya ka't ipadama, papatunayan ang tanging pag-ibig ay di mawawala. Tula, liham inalay, ngunit di nabubura, bulong sa mga bituin na tanging ikaw at ikaw pa rin. Sa bawat pahina nitong mga akda, mananatiling ikaw lamang ang pahinga. Ang dating saya at kalayaan, nasa'n na?
Paglalaban ka, oh,
Gamit ang pluma'y makamulat ng mata,
sana'y lumaya ka.
awit mong kay ganda, maririnig pa ba? Handang tahaking mag-isa, para sa'yo sinta.
Kung nasan ka man, nawa ay masaya ka na.
Papalayain ka
Kahit na di na tayo magsasama pa,
Mahal pa rin kita.
Dinggin mo lang ang hiling na magpatuloy ka. Oh, bayan kong sinta. Ah.
Kung dugo ang iyong kinakailangan sa ikadidilag ng iyong pagsilang, dugo ko'y ibubot sa isa man lamang nang gumigiti mong sinag ay kuminang. Siyempre, i-inform ako. Iilawan kita.
Oh. Go, salita ka.
Iilawan kita.
Oh, dali.
Tinan mo.
Oo. Kita, yan.
One, two, expression just.
Smile.
Smile, go. Hug.
Hindi magkasya.
Jamie Lingon. Come.
Okay na yan. Oh,
Hindi na tawa si Jimmy.
Oo, ganun oh. Shing.
Gumatawa. Wait lang, si Miguel minana.
Ay, ay,
Matawa!
Ano ba yan? Ganun. Zero ka sa iba.
Dito ka. Ulit. Tingin lang kayong dalawa.
Malungkot.
Iniirog kita.
Go! Ewan ko ba dyan?
O, go. Kunyari binabasa mo ah.
Huli ng paypay.
Tawa kayo.
Tawanan. Yan.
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 Perfect! Kunwari nag-uusap kayo. Tingin lang kayo.
Tingin ka dun, Jelena.
Ano kailangan?
Ang init sa puwet ko.
Oh, wag ka maglabas ngipin kasi bawal yata dati yan. Parang mo yan, gaganyan. Pabebe lang daw. Kasi mo, Jazz. Ay, ano, yan. Yan. Himas muna.
Pinipitik niya yung bata.
Gag.
Ba't ka to?
Oh, go.
Sabihin mo kasi yung go na.
Ay, namatay. Ang galing namatay. Ala, nauna na Electra yung ano, yung...
Hindi ko na pa
Go. Ay!
Sundan na lang.
Hoy!
Ayan!
Mas
Eh, sorry.
Pang ano yan? Pang pang... Tingnan. Are you pregnant?
More.
Nasaan yung shades mo?
Sige.
Andyan.